Kapag nagsisinungaling ka, umaakyat ang dugo sa ulo, dumadaan sa isang bahagi ng ilong.
Huwag mong ganayanin.
Kaya hindi mo namamalayan na nahahawakan mo.
Pinagulong mo na.
Sir, inamin niya ang kasalanan.
No.
Ba't kailangan pang usisain? Gusto kong makasigurong susunod ang pattern ng pagsisinungaling niya.
Didihin mo na ito, ah, oh.
Hindi. Napansin ko, binablackmail niya na ako. Anong mali sa sinabi niya? Habang nagsasalita siya, tumaas ang boses niya. Ang ibig sabihin,
Ano?
may tinatago siyang hindi niya kayang ilabas.
Ayos na.
Isang damdamin na malapit nang sumabog anumang oras.
Dudo na.
Sa ipinakita niyang kilos habang kinakausap siya,
Eh, baka mabubo.
lumalabas na nagsisinungaling pa rin siya.
Talaga, sir? Bakit hindi ko napansin?
Sa ate Hana mo hanapin.
Tingin ko, tama kayo, sir. Tumaas nga ang boses niya. Hindi madali ang kaso niya. Isa itong murder. Kung ikaw si Choi, aaminin mong ikaw ang pumatay.
Dala dito.
Alam niyang hindi na siya makakalusot sa alibi niya.
Dala dito.
Kaya inamin niya ang krimen para bumaba ang sentensya niya. Tapos ang investigasyon sa kaso. Binabaan niya ang engagement ring, letter nilang dalawa, pati ang CCTV footage.
<laughs> Aray ko!
Base sa forensic report, itinulak siya sa balcony. Mahirap patunayan sa hukuman na si Jane Choi ang tumulak sa kanya.
Halika na, oh. Pasalin-salin.
Sir, ibig sabihin pinagtatakpan siya.
Oh! Oh!
Sa tingin ko, kapag nailantad ang pagsisinungaling niya, titigil na siya magsalita.
Halika na.
Nabasa niyo ba ang libro niya?
Ay, wala ngang utong.
Baka naman sa mga babaeng Hollywood. Hindi naman masaya.
Ay, sa ate mo hanapin, oh. Bigay mo sa ate ito, ah. Sabihin mo ate yung utong.
Mga sinusulat niya. Nakilala
Doon sa ate Hana.
Kung nakakapagsulat ang writer ng murder mystery, magagawa niyang i-twist ang storya sa pamamagitan ng pananahimik para magkaroon ng suspense. Baka pwedeng lumabas.
What?
Halika dito. Kailangan ko pumunta sa restroom.
Ay, sos! Oh, dalihin mo na.
Napapadalas ang pag-ihi mo ah.
Ang gagawin ko dito?
Oh, sabihin mo hanapin yung utong.
<laughs> Huwag ka nang dumidi. Huwag ka nang dumidi. Magkape ka na lang.
Di pa tanda-tanda na!
Hindi ka, bebe! Hindi ka, bebe.
Baby pa nga.
No!
Aamin ka na ba?
You're not baby anymore.
Ako ang pumatay sa kanya.
No, baby, baby.
Yan ang totoo. Biglang bumagsak ang katawan mo.
Ano daw?
Dahil ba sa sentensya mo? O nakokonsensya ka na? Bakit ka umiinom ng diet?
Inumin mo na yung gatas mo dun sa baso.
Hindi ka naman nag-workout.
Ano namang alibay ang gusto mong paniwalaan ko? Sige, magsalita ka. Sir, wala akong sasabihin. Ilabas mo sa social media. Inamin niya na may love affair sila ni Elaine Chan at siya rin ang pumatay sa kanya. Tignan natin ang reaksyon ng mga tao.
Apo, sir.
Sir, tatawag ba tayo ng reporter para makita nila ang reenactment na nangyari?
Ah, sir?
Nyam. Wala na. Oh, matulog ka na.